Guys, nandito ako ngayon sa Garden Works. Alam niyo kung anong gagawin ko? Mamimili kami ng aming mga halaman para sa garden. <laughs> Kasi parang trip ko mag-gardening ngayon, di ba? <clears throat> Parang gusto ko kumuha ako ng stone ganito, di ba? So guys, ito yung entrance. Halos lahat ng mga halaman meron dito. Bulaklak, gulay, lahat. See guys, pati yung mga kung ano-anong mga pang-garden na mga pots, mga paso, di ba guys? O tingnan nyo mga ano nila dito, ang ganda, oh. Oh, tingnan nyo yung mga phalaenopsis, di ba? Halos lahat dito guys, pati mga fertilizers, ayan, tropical plants and all. Meron dito. Guys, grabe oh. Tingnan nyo, mga phalaenopsis nila. Iba-ibang bulaklak. This one, this is $37 guys. So, more than 1,000 siya. So kung sa atin, ito $42. Itong malaki na ito guys. So, $42. Mura na yan. Tingnan nyo guys, ito sa amin, <laughs> tinatapon ko lang ito. Pero dito, napakamahal. I think more than $50 ito. Pag tropical plants, mas mahal siya guys. Tingnan mo oh. Tingnan nyo guys, <laughs> di ba? Ang dami-dami talaga. So tingnan nyo yung mga anthurium, mga kung ano-ano, di ba? So basta iba-iba, pati yung mga ano sa garden, nandito lahat. Tingnan nyo guys yung mga anthurium oh. So may price yan eh, pero tinatamad na ako. I don't know kung gumamela ito. Di ba? Tingnan nyo guys yung mga ganito. <laughs> Oh. Napakamahal dito guys. Tingnan nyo, 17.99. Ito napakamaiksi pa. Ano pa sa amin, tinatapon lang yan. Oh, 17.99. Pag tropical plants, mas mahal siya actually. See guys, tingnan nyo pati yung mga ano-ano na yan dito. Yung mga pati yung mga garden, mga ek-ek, ganyan. Tanang mga biga-biga sa mga garden, <laughs> hindi dito. So, yun yung nakikita ko guys. Oh, tingnan nyo yung mga century plant na ito na napaka-common sa atin dito, ang mahal. Mas mahal actually. Tingnan nyo guys, mga cactus. Tingnan nyo oh. Yun. I'm doing my vlog. <laughs> Just put it there. <laughs> Tingnan nyo guys, ito bibili kami ng mga ganito oh. This is bell pepper. Diba? So ilalagay lang namin yan sa paso. Tapos, because I want to plant bell peppers, tomatoes. Guys, tingnan mo yung mga cosmos. I don't know kung cosmos yan. Mga kamatis na ganyan guys. Oh, yan. Actually, meron talaga sila dito eh. Tingnan nyo. Ha? Eggplants, not really sweetheart. Parang ano, parang nasayang lang kasi last time na nagtanim tayo ng eggplants. I just want tomatoes and bell peppers. Tapos mga ganito, oh, Brussels and sprouts, guys.
Green what? <clears throat> The green and red and green bell peppers sana. Malaki na yan masyado, mas mahal. <clears throat> Kahit yung maliit lang kasi <clears throat> lalaki rin naman siya.
Cherry.
Cherry tomatoes, mga ganyan guys. Malaki na nga yan, mas mahal. Kahit maliit, lalaki rin naman yan. Just like what we did last time. Tingnan nyo guys, oh, yung mga ganito, oh. Kasi <clears throat> bibili ka ng maliit, lalaki din naman. Pag bibili ka ng malaki, mahal pa. So, tingnan nyo guys, yung mga parsley, ganyan. 'Di ba? Yun yung mga ano. Ito, bibili ako mga kamatis na ganito. Ito si tart kamatis, oh. Kita mo yung ganito guys. This is already $6. Yung ganyan lang siya kaliit, oh.
Wait, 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 wait. There's organic. Over down there, there's the organic.
Organic, organic.
It's more expensive.
So, mga ganyan, ganyan. Oh, mga ganito guys. Oh. Pag malaki na siya, mahal na. <clears throat> Tingnan mo yung kamatis na ganito, $10.99, which is like, that's how much? So, $11 na siya halos. Eh, kung bibili ka ng maliit, lalaki rin naman yan. After a couple of days, lalaki lang naman siya. <laughs> Di ba? Kasi sa experience ko dati, bumili ako ng malaki, ganoon din naman. Bumili ako ng maliit, <laughs> after a couple of days, na malaki rin. Di ba? So guys, tingnan nyo kung gaano kalawak ko. Gaano kalawak siya talaga. Guys, so pati yung mga hanging plants, napakalapad nito. Halos lahat nandito mabibili mo. It's been like 5 years yata na dito kami namimili <laughs> every year. Medyo late na nga ngayon kasi medyo malamig pa rin siya. So gusto ko rin bumili ng mga flowers para sa aming deck kasi magtatanim kami ng flowers for this year. Guys, tingnan nyo, oh. So I don't know what's our motive for this year. So gusto ko kasi yung mga ganyan, oh. Yung kaso parang gusto ko sana yung medyo pababagsak. So mamimili ka lang ng kulay na ganyan, oh. So something na ganyan, lavender or something. Gusto ko sana yung mga bright colors, guys. Something like that. I don't know. Kasi sa dami minsan na mapagpipilian, hindi mo na rin alam kung ano yung maganda. So kalabasa, cucumber guys. This is cucumber, di ba? So 2.49 each kapag kaganyan. Yung mga maliliit na ganyan. <laughs> Ako ang binibili ko yung maliliit, mas mura siya. At the same time, lalaki lang din naman. Kasi sa experience ko lang, bilis lang din naman naman. Tingnan nyo guys, so ito yung mga ganito, this is $24.99, which is about $25. Ganyan. So, ganyan lang din naman na siya. But I'm not really into flowers. I want to plant vegetables this time. Guys, maraming mapagpipilian dito eh, oh. Yung mga roses na maliliit na ganyan, di ba? Oh, yung mga ganyan. Dito kasi kung mga pots na ganyan, medyo mahal na siya. Kagaya ng mga ano na yan, it's $40 guys, yung ganyan.
Diba? So yung mga ganyan-ganyan guys, oh. That's $12.99, which is about $13. So marami. Pero more on veggies ang gusto ko ngayon. I don't know guys, is this like a squash? I think, yeah, this is squash guys. Kalabasa. So ang bibilhin mo lang guys, isang ganito oh. Isang <laughs> ganito na seedling talaga. This is like, I don't know how much is this. There's no tag. So, yan guys, oh. Dito halos lahat dito. Mula sa bulaklak, mula sa gulay, fruits. May mga fruit-bearing trees sila na tinitinda dito guys. Dito ako bumili actually ng dwarf apple ko na after like 3 years, namulaklak na, munga na siya right away. Di ba? So, ang dami dito guys. Ang dami talaga na mga kung ano-ano na pwede mong mabili dito. Ayan, may mga hydrangea, may mga ganito na, I don't know guys, pati mga garden furnitures, meron sila dito, ganyan oh. Pati mga garden na ganyan na bahay-bahay, pwede mo bilhin yan, buong ganyan. Pati mga biga-biga na ganito, may mga fountain-fountain na ganito, pwede mo ilagay sa garden mo. Yan lahat, even yung mga garden materials guys, napakalawak nito. Mamimili ka, tinatamad na ako pumunta doon guys. They're all the same. Maple something, tuba, ganyan. May mga biga-biga na ganyan, dwarf, kama-kama o ano-ano pa. So yan, mga ganyan-ganyan guys. Pampaganda ng garden talaga. So it's up to you how you're gonna make your garden beautiful. Yan, may mga temple-temple, may mga biga-biga na ganitong ganyan-ganyan. So, yan guys. So ito naman mga fruit-bearing trees guys. Mga ganyan. So, lahat halos mabibili mo dito. 'Di ba? Yan, mga kung ano-ano na yan guys. May nursery talaga sila. Lahat evergreens, lahat. So guys, yung halos lahat ng mga seedlings talaga nandiyan dyan. Di ba? Where is my... Sana yung aking ano? Sana yung aking trolley. Nawala na. Ito na. Ito pala yung trolley ko. Pero wala nang halaman ko dito. <laughs> Nawala na. Kinuha siguro. Di ba? Lahat-lahat kahit yung mga fertilizers guys, meron sila dito. O guys, sinishare ko sa inyo lang ha. So tomatoes yan. Ito yan na. Just to.
Pangita po, ti way ka ti may nakita?
Wala.
Hindi
Yan mga ganyan na bell peppers.
Mahal nga ano, mga dalag ko.
Ang mahal naman ito, 20.99 isa. Bakit?
No, I don't think it's horrible.
I don't think so. That's too expensive and it's so tiny.
Wala na bang iba dito sa kamatis mo? Do ari ko tayo man dyan.
Ay, wala ka magabulig sa ako na.
Eh, nagba-vlog ako eh. <laughs> I just leave it to you. Nagba-vlog ako eh. Bakit?
Ano din man? Ano yung klase kamatis? Ay, what is this, man?
Culinary.
Is this the same?
We have to ask just to be sure. I just need even one. Guys, oh, tingnan nyo yung mga herbs and spices pa dito. Oh. May mga mint leaves sila dito. Benta herbs. Dill. This is dill, guys. This is dill. Di ba? This is curry. Curry plant ito, guys. Curry plant ito. Yan yung parang ginagawang curry powder. So guys, dito, oh. Dito yung mga kanilang ano, lemongrass, tanglad, ganyan. Dwarf pot, ay, hindi ko maintindihan. Dami nilang kung ano-ano. So yun nga, guys. Actually, kahit dito, guys, meron pa yan dito. Eh, sabi ko sa iyo, kahit mga paso. Guys, tingnan nyo yung paso lang dito, 59.99. In other words, this is more than 2,000. Ito, guys, more than 2,000. Paso nila, guys, oh, $109. Yan lang yan, ganyan na yung kalaki. Di ba? Napakaliit na paso na 100. That's more than 4,000 in our money. Look at this bougainvilleas, guys, oh. Bougainvilleas. How much is this? $25 each. In other words, 2,000, 1,000 yan. Oh, tingnan nyo, guys. Oh. Tapos tingnan nyo yung mga paso dito. Oh, tapos sabi nga mga garden furnitures, meron sila. Oh, guys, oh, mga malalaking paso and of course, soil. Yan, oh, tingnan nyo lahat ng mga biga-biga dito, guys. For gardening, meron dito. Yan, oh. Yan, guys. So, meron pa doon sa kabila, guys. Mga seedlings pa yan doon, oh. Sa likod dyan, oh. Yan, yan. Tingnan mo yung mga naka-design-design na ganyan. Meron sila. Oh, so, they really have like wide, wide variety of choices sa kung ano yung mga gusto nyo, guys. So, yan. Kahit yung mga ganito, mga lily-lily na to. Yan, meron sila. Oh, water lettuce. Mga ganyan. Oh, see, guys. Marami talaga <laughs> mapagpipilian dito. Mga saging-saging na yan. Sa atin yung mga ordinary plants na yan. Dito, guys, ang mahal. Tingnan mo yung mga rapunaya na to. Oh. Mga ganyan-ganyan. Oh, sa atin yan, ordinary lang yan doon. Dito, that's $34.99. In other words, $35, guys. Mas mahal actually ang tropical plants kesa sa mga plants na nandito. Kagaya ng mga roses, mga carnation na yan. Mas ano, mas mura compare sa mga tropical plants na makikita sa atin. Mas mahal. Okay guys, thank you so much for watching. I love you all.